Mga kapodcast, handa na ba kayo sa isang usaping mas mabigat pa sa anumang political drama? Isang krisis na hindi lang nasa papel kundi ramdam sa bulsa, sa trabaho at sa kinabukasan ng bawat Pilipino? Welcome sa Philippines Podcast, ang programang sinusuri ang pinakamalalaking hamon na kinakaharap ng bansa mula ekonomiya, politika, hanggang sa mga puwersang global na humuhubog sa ating pamumuhay. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang malubhang krisis pang-ekonomiya na tumatama ngayon sa Pilipinas, kabilang ang pagbagsak ng foreign investments na ayon sa mga labor at business groups ay dulot ng corruption at policy instability ng pamahalaan. Ayon sa mga eksperto, halos wala ng foreign investors na aktibong naghahanap ng oportunidad sa bansa, isang senyales ng lumalalim na pag-aalinlangan dahil sa mga anomalya at maling prioridad ng gobyerno. Kasabay nito, tatalakayin din natin ang mas tumitinding unemployment situation. Oo, tumataas ang employment kada taon, pero hindi ito sapat para maabsorb ang bagong puwersa sa paggawa. Ilan sa pangunahing dahilan? Mahina at mabagal na investments, kakulangan ng trabaho sa mga probinsya, at malaking skills mismatch sa mga naghahanap ng trabaho. Idadagdag pa natin ang pagbagsak ng Chinese investments na dati malaking bahagi ng foreign inflows at ang mga pangamba tungkol sa epekto ng artificial intelligence A I sa trabaho mula B P O hanggang manufacturing. Kaya ang tanong, ano ang naghihintay sa ekonomiya ng Pilipinas? At handa ba tayo sa mga pagbabagong hindi na maaawat? Kung gusto ninyong manatiling informed, critical, at handang unawain ang mga hamon na kinakaharap ng ating bansa, tama ang pinuntahan nyo. Huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-ring ang notification bell para maging una sa mga bagong episode ng Philippines Podcast. Tara, simulan na natin ang mas malalim na talakayan.
Magandang araw sa iyo at salamat sa paglaan mo ng oras para sa amin. Alam mo, isipin mo muna to. Isa kang fresh graduate, hawak mo yung diploma mo, puno ka ng pangarap, ng energy, handa ka na. Pero paglabas mo, parang, mm, ang daming pinto ang nakasara. O baka naman isa kang manggagawa na naghahanap ng um, mas magandang oportunidad, pero ang hirap humanap ng lilipatan. Ang tanong, bakit kaya? Sa pag-uusap natin ngayon, susubukan nating intindihin kung bakit tila ano, humihina ang paglikha ng trabaho dito sa Pilipinas. Ang gabay natin, isang panayam to mula sa D Z A R one oh two six News kasama ang isang kinatawan mula sa isang uh, malaking grupo ng mga employer. Ang misyon natin, alamin kung sino ba talaga ang may hawak ng susi sa mga nakasarang pinto na yan.
Sige, himayin natin ito.
Magandang pag-frame yan kasi madalas pag ekonomiya ang usapan, puro numero, puro porsyento, di ba? Pero sa huli, ang kwento ay tungkol sa'yo, sa fresh graduate, sa naghahanap ng trabaho. At itong source natin ngayon, mahalaga to kasi galing mismo sa perspektibo ng mga kumpanya. Sila yung kumukuha ng empleyado. Alam nila hindi lang yung official data, kundi yung, alam mo yun, yung vibe, yung sentimento sa merkado.
Eh. At doon mismo tayo magsisimula. Sa isang numerong parang hindi na kailangan ng porsyento para maramdaman mo yung bigat. Ayon sa kinapanayam, noong twenty twenty-three lang, sa Philippine Chamber of Commerce, nakakatanggap sila ng dalawa hanggang tatlong seryosong inquiry galing sa mga foreign investor. Kada linggo yan.
Kada linggo?
Oo, interesado silang magtayo ng negosyo dito. Ngayon daw, ang bilang na yan ay halos zero.
Zero.
Zero? Teka, pagnilayan natin yan saglit. Hindi lang yang pagbagal o paghina. Parang may gripo kang biglang isinara. It's a full stop. So, ang malaking tanong, anong nangyayari sa isang taon lang ng pagbabago? Dati raw, ang laging reklamo, yung red tape at yung pabago-bagong policy, di ba?
Oo, yun yung laging naririnig natin.
Mga sakit ng ulo. Pero parang mga problemang pamilyar na.
Exactly. At dito nagiging um, napaka-interesante ng usapan. Ang sinasabi sa source, nag-iba na raw kasi ang laro. Hindi na simpleng burokrasya ang problema. Ang bagong malaking multo na nagtataboy sa mga investor ay yung lumalakas na persepsyon ng anomalya at korupsyon.
Ah, okay.
Kung dati, ang tanong ng investor ay gaano katagal yung proseso. Ngayon, ang tanong nila, ligtas pa ba? Patas ba ang laban kung magnenegosyo ako dyan? Mas malalim yon. Usapin na yan ng tiwala.
Teka, yan ba ay general feeling lang, yung vibe na sinasabi mo? O may mga partikular ba silang nakikita na nagpapatibay sa takot na yan?
Meron. Nagbigay sila ng isang napakalinaw na halimbawa. Yung ingay sa paligid ng twenty twenty-five national budget.
Ah, okay. Yung usapin na yan.
Para sa isang dayuhang mamumuhunan na nakatingin mula sa labas, ang nakikita niya ay hindi gobyernong nagkakaisa para sa ekonomiya, kundi isang gobyernong parang distracted sa mga panloob na issue.
So, distraction and instability.
Oo, at yan ay malaking red flag sa mga investor. Sabi nga sa source, sinipi pa nila si Confucius, "If you chase two rabbits, you will most probably lose both of them."
Ano yung dalawang kuneho rito?
Ang pagresolba sa mga issue sa gobyerno at ang pag-akit sa mga investor. Ang payo nila, kailangan mag-focus sa isa, at yun ay ang pagbabalik ng tiwala.
At parang may isang grupo ng mga investor na unang-unang nakaramdam nito, no? Binanggit sa panayam na dati raw hot na hot ang mga Chinese investors na pumasok sa Pilipinas. Ngayon, marami na raw sa kanilang umaalis o nag-pull out.
At yan ang isang malinaw na barometer. Kasi kung yung isang grupo ng investor na kilalang mas sanay sa iba't ibang klase ng business environment, kung sila nagsisimula ng umatras, paano pa yung iba na mas konserbatibo?
Paano pa yung iba?
Tama, ang masakit na katotohanan na binanggit sa source, na pag-iiwanan na raw tayo, yung mga karatig bansa natin sa ASEAN, Vietnam, Thailand, Indonesia, sila yung patuloy na nakakasalo ng mga investment.
Sila yung sumasalo.
Tayo parang wala man lang dalang pangsalo. So yung unang malaking problema talaga na lumabas, yung pundasyon ng lahat, tiwala. Kung walang tiwala, walang papasok na pera.
Okay, so investors are getting cold feet dahil sa issue ng tiwala. That sounds like a problem para sa mga tao sa boardroom. Pero para sa iyo na nakikinig, para doon sa fresh graduate natin kanina, ano ba talagang pakialam natin dito? Paano ito nararamdaman sa ating hapagkain?
Dito na natin ikokonekta yung boardroom sa kusina. Kasi ang bawat dollar na hindi pumasok sa bansa ay katumbas ng mga trabahong hindi nalikha.
Ah, yun.
At may datos para dyan. Ayon sa Philippine Statistics Authority na binanggit din sa source, ang labor force natin, yung bilang ng mga taong pwedeng magtrabaho, lumaki ng mahigit isang milyon sa loob ng isang taon. Mula fifty point one two million, naging fifty-one point one six million na tayo.
Isang milyong bagong tao. Wow! O mga taong nagbabalik sa paghahanap ng trabaho. Ang tanong, ilan yung bagong trabahong sumalubong sa kanila?
At dyan yung problema. Sa mahigit isang milyong bagong kasama sa labor force, four hundred sixty-three thousand lang na net new jobs ang nalikha.
Kulang.
Meron kang mahigit kalahating milyong tao na walang napuntahan. At tandaan, taon-taon may eight hundred thousand hanggang isang milyong bagong graduates na pumapasok sa job market.
So mas marami pa.
Oo, yung supply ng manggagawa, palaki ng palaki, pero yung demand, yung mga trabaho, hindi makasabay. Kaya paulit-ulit na ginamit sa panayam yung salitang kulilat.
Kulilat.
Kulilat daw tayo sa investment at maging sa turismo.
Nagbigay pa sila ng mga halimbawa sa iba't ibang rehiyon eh. Sa Calabarzon, na kilala bilang industrial heartland natin, di ba? Sa dami ng P I S A zones.
Oo, yung mga pabrika.
Bumababa raw ang employment doon. Sabi sa source, indikasyon to na yung mga kumpanya hindi na nag expand, stagnant sila o baka nababawasan pa. Pero ang interesante, kabaliktaran daw ang nangyari sa Davao.
Anong meron sa Davao?
Doon, tumaas ang employment at bumaba pa raw ang underemployment.
Ah, magandang ma-mention yan kasi ang underemployment ay isang mahalagang konsepto. Hindi sapat na may trabaho ka lang.
Tama.
Ang underemployment, yan yung nangyayari kapag yung trabaho mo ay hindi angkop sa skills mo.
Engineer ka pero call center agent.
Exactly. O kulang sa walong oras yung trabaho mo pero gusto mo sanang full-time.
So kapag bumaba ang underemployment sa Davao, ibig sabihin hindi lang sila basta may trabaho, mas marami na yung nagtatrabaho sa mga larangang mas tugma para sa kanila at may sapat na oras.
Isang positibong senyales yun sa gitna ng lahat. Pero may isa pang sektor na dapat sana ay job generator, pero tila naging biktima rin. Yung infrastruktura. Akala ko ba build, build, build pa rin tayo?
Yun nga ang inaasahan ng lahat. Pero ayon sa panayam, maraming malalaking proyekto sa construction ng biglang nahinto.
Bakit daw?
Ang dahilan, mga investigation daw sa issue ng ghost employees at iba pang anomalya sa mga proyektong yon.
Hmm. Okay, so nililinis ang sistema.
Ang layunin, syempre, ay linisin. Pero yung hindi inaasahang resulta, yung mga lehitimong construction worker, yung mga engineer, yung mga karpentero,
Sila yung nawalan ng trabaho.
bigla silang nawalan ng trabaho. Isang classic case, di ba, of the operation was success but the patient died. Sa pagsisikap na ayusin ang isang problema, lumikha ito ng panibago.
So nakikita mo yung kawalan ng tiwala.
Ay direktang humahantong sa kakulangan ng trabaho. Yan ang ikalawang malaking tema.
At dahil sa kakulangan ng trabaho sa mga probinsya, hindi nakapagtataka na hanggang ngayon, ang pangarap pa rin ng marami ay makipagsapalaran sa Metro Manila.
Lumuwas.
Oo, sabi nga sa source, simple lang ang dahilan. Sa labas ng Metro Manila at ilang syudad, ang pangunahing opsyon pa rin, agrikultura. Kulang na kulang ang mga trabaho sa industriya at manufacturing.
Dito ngayon papasok ang isang napakainit na debate. Yung panukalang standardize o gawing pare-pareho ang minimum wage sa buong bansa.
Ah, yung one hundred peso wage hike?
Halimbawa, yung mga ganyang panukala. Sa unang dinig, maganda pakinggan, pantay-pantay, katarungan.
Yung nga, paraan daw para hindi na kailanganin ng mga taga-probinsya na umalis pa. 'Di ba? Parang win-win?
Pero ang pananaw na ibinahagi sa source na galing mismo sa mga employer, ibang anggulo. Para sa kanila, yung pagkakaiba ng sahod sa bawat rehiyon,
Hindi issue ng fairness?
hindi raw issue ng fairness, kundi issue ng incentive. Ito raw ang pang-akit sa mga kumpanya na magtayo ng pabrika sa mga probinsya kung saan mas mababa ang cost of living, labor cost.
Makes sense.
Makes sense. Kung gagawin mong P six hundred ang minimum wage sa Maynila at P six hundred din sa sabihin nating isang probinsya sa Mindanao, bakit palilipat ang investor?
'Di ba?
Dito na lang ako sa Maynila.
Oo.
Sa siyudad na lang sila kung nasaan na ang market, ang port, ang supply chain. Sa madaling salita, baka imbes na makatulong, makasama pa raw.
Okay, so yun yung isang malaking debate. Pero ipagpalagay nating may trabaho na, may investment, may isa pang malaking pader na kailangang akyatin. Yung tinatawag na skills mismatch. Diretsahan itong sinabi sa panayam eh. Hindi raw talaga tugma ang itinuturo sa mga unibersidad sa kung ano ang hinahanap ng mga industriya.
At ito ay isang trahedya sa magkabilang panig.
Nakaka-frustrate para sa mga kumpanya na naghahanap ng, sabihin nating, isang skilled electrician. Pero ang libu-libong aplikante ay mga panadero.
At mas nakaka-frustrate para dun sa nag-aral.
Oo, para sa iyo na apat na taon nag-aral maging panadero, para lang malaman na ang hinahanap pala ng mundo ay electrician.
Parang nag-bake ka ng cake pero pandesal ang gusto nila.
Tama, parehong produkto ng pagsisikap pero magkaiba ng demand. So, kahit may mga panandaliang solusyon tulad ng mga job fair sa mall na maganda namang hakbang.
Band-aid solution lang.
Band-aid solution lang yun sa isang mas malalim na sugat. So, parang may tatlong paa yung problema, no? May problema sa tiwala na nagdudulot ng problema sa trabaho, at kahit may trabaho, may problema pa sa talento.
Isang three-legged stool na tila bako-bako.
Isang napakagandang analogy niyan. Isang stool na hindi mo maupuan ng maayos, hindi pantay, at kung gusto nating ayusin, kailangan nating tugunan ang bawat isa. At nagbigay ang source ng mga mungkahi para dyan, pangpamatagalan.
Okay.
Unahin natin yung sa talento. Ang solusyon, malawakang reforma sa edukasyon. Kailangan daw upuan ng DepEd, CHED, at ng mga industriya at pag-usapan ng seryoso. Ano ba talaga ang kasanayang kailangan natin para sa susunod na five, ten, twenty taon?
At doon dapat iangkla ang curriculum. Pangalawa, yung patuloy na pagsasanay. Dito raw mahalaga ang papel ng TESDA. Pero hindi lang TESDA.
Hindi lang TESDA, iminungkahi rin na bigyan ng insentibo, marahil tax breaks, yung mga kumpanyang sila na mismo ang nagtitrain.
Ah, so sila na mismo ang gagawa ng talent nila.
Oo, imbes na magreklamo na walang mahanap, bakit hindi sila ang lumikha na may suporta mula sa gobyerno?
At ang pangatlo?
At ang pangatlo, na tinawag nilang isang malaking-malaking issue, ang paghanda para sa Artificial Intelligence o A I.
Yan, yan ang kinatatakutan ng marami.
Inamin mismo sa source na napakabagal ng pag-adapt ng bansa rito. Ginamit pa nila yung analohiya ng mabagal na pag-phase out sa mga lumang jeepney.
Isang simbolo ng pagka-stuck natin.
Oo, para tayong nakasakay pa rin sa lumang jeepney habang ang mga kapitbahay natin sa ASEAN ay nakasakay na sa bullet train ng teknolohiya. Ang A I, hindi na yan sci-fi. Nandito na yan, babaguhin nito ang itsura ng trabaho. At kung hindi tayo handa, marami ang maiiwan.
Sige, buuin natin ang lahat ng ito. Kung babalikan natin yung three-legged stool analogy, malinaw yung kwento. Ang unang paa, tiwala, ay nababalian dahil sa perception ng corruption na nagtataboy ng investment.
Tama?
Dahil dyan, yung ikalawang paa, ang trabaho, ay nagiging kulang at hindi makasabay sa dumaraming manggagawa.
Oo.
At yung ikatlong paa, talento, ay hindi rin matatag dahil sa skills mismatch at um, mabagal na pag-angkop sa teknolohiya.
Isang cycle na kung hindi masisira, paulit-ulit lang.
Tama. At kung may isang pangungusap na kailangan mong tandaan mula sa buong usapan na ito, ito yun. At direktang sinabi sa source, investment produced jobs.
Ganun kasimple.
Ganun kasimple at ganun kahalaga. Sa huli, ang pamumuhunan, dayuhan man o lokal, ang nagbubukas ng pabrika, nagtatayo ng opisina, lumilikha ng trabahong kailangan natin. At para bumalik ang pamumuhon, kailangan nating ayusin yung unang paa ng stool.
Ang tiwala.
Ang tiwala. Kailangang maramdaman ng lahat na patas ang laro at ang gobyerno ay nakatutok sa pagpapaunlad ng ekonomiya.
Tinalakay natin yung skills mismatch at yung ano, kagyat na pangangailangan para sa reforma sa edukasyon, para ayusin yung talento leg. Dahil dito, maiisip mo, paano kung ang pinakamalaking investment na kailangan ng Pilipinas ngayon ay hindi lang sa mga bagong kalsada o gusali,
Isang mahalagang tanong yan para sa'yo na pag-isipan. Paano kung ang pinakamahalagang investment ay ang pagsira at muling pagbuo ng ating sistema ng edukasyon? Isang sistemang hindi lang nagtuturo ng mga formula at petsa, kundi naghahanda sa mga kabataan para sa mga trabahong hindi pa man natin naiimbento ngayon.
lalo na sa panahon ng A I?
Oo, lalo na ngayon. Ano kaya ang itsura ng isang Pilipinas kung saan ang pinakamalaking nating export ay hindi na ang ating mga tao, kundi ang mga ideya at solusyon na kayang makipagsabayan kanino man sa buong mundo? Diyan ka namin iiwanang mag-isip.